Ayan mga ka-idol, si Kuya nagtitinda ng balot.
Oh, balot, Penoy, ang tinda ko.
Isang sigaw kuya, isang sigaw.
Balot, Penoy!
Yan, kakaiba yung sipag ni Kuya. Isang isang amang magaling magbuhay.
Oh, magbabalot dyan, balot.
Yan, balot daw po kayo mga ka-idol.
Oh, igupin, igupin.
Balot Pinoy.
Igupin, Penoy.
Oh, may higupin Pinoy po, may balot na higupin. Yan, magkano isa kuya?
Ah, ang balot, twenty-five.
Ang Pinoy.
Penoy, twenty.
Oh, mga ka-idol, twenty-five daw po yung balot. twenty, twenty po yung Pinoy.
twenty.
Saka mayroon po daw siyang sukang napakasarap. Ayan mga ka-idol.
Ah, alin? Ba't suka?
Naglalako siya, ayan oh.
Ba't tayo bumili ng ano?
Oh, ba't, ba't suka lang daw, hindi nyo binibili?
Suka na binibili, oh.
Wag, wala namang ganun na suka lang bibilin. Eh, tapos balot.
Dapat balot yung buo.
Yung mga ka-idol, yun nga lang, ikakaiba tong batang to. Mga ka-idol, hindi na balot ang binibili, kundi suka.
Hindi sila bibili.
Kasi mas mura daw po yung suka mga ka-idol. <laughs> Kakaiba tong bata na to. Oh. Ito siya oh, ang bumibili.
Suka ang binili, oh.
Pi <laughs> ang suka ang binibili mga ka-idol. Hindi yung balot. Kakaiba to mga ka-idol. Ayan oh, ayan, kinukuha na ni kuya oh.
Balot suka tisoy. Konti lang ah. Kuya ako din.
Kinukuha na siya ng suka. Kasi ang binibili suka.
Tama na yan. O tama na.
Ayan, tama na daw.
Okay, isa.
Oh, ayan, bibili po si Nico ngayon.
At ka na. Hindi, di ako bibili.
Ano ba?
Hingi.
Bilan nyo na si kuya.
Sa'yo may suka pati balot.
Oh, Penoy, igupin.
Ako kasi mga ka-idol, allergy, allergy po ako sa balot kasi ngayon mga ka-idol. Kaya hindi ako makabili.
Kuya may suka. Hindi naman na siya magibili.
Pero kung sino mga ka-idol dyan, ah, si kuya, kung gusto nung order ng balot, tuwing hapon lang, nandito yan sa amin.
Hindi lang. Hindi naman madili eh. Uy. Doon siya dyan, nagkala, nakipaghalo ka na siya sa imo. Wait lang, titira kita.
Oh, igupin, Penoy!
Ah, ayan, order na kayo dito kay kuya. Higuping Pinoy, halagang twenty pesos. Balot, halagang twenty-five pesos. May libreng suka, mga ka-idol. Ayan oh. Ayan. Galing pa po yan siya ng Lunsad. Pa, ah, galing pang bayan ng Binangonan.
Bayan.
Nilalakad papunta rito sa Gupiing, papuntang Pila-Pila. Yan po yung kanyang hanap buhay. Ayan.
Kabayan ko yan, maraming
Ay, balot naman kayo dyan.
Ayan, balot-balot daw kayo mga ka-idol.
Balot naman kayo.
Kaya bili na kayo. Doon kuya, oh, sa dulo.
Oh, igupin, Penoy!
Dito, dito, baka may bibili diyan. May, um, baka may bibili.
Igupin, Penoy!
Ayan ang mga ka-idol, yung kanyang balot. Oh.
Oh, balot!
Yan, ito ay, ay, ay ang sukang masarap. Ayan oh. Ayan ang suka niya, mga ka-idol. Ayan. Ang sa ilalim, balot po ito mga ka-idol. At saka may kasama siyang ano, para hindi magutom. Si Kuya may tinapay. Napakabait ni Kuya. Napakasipag. Eh mga ka-idol, tayo po ay ah uh,
Oh, balot naman, balot!
tayo bibilhan natin si Kuya dahil sa walang hindi siya nakapagbenta dito. Kaya ako bibili ako sa kanya kahit bawal sa akin yung balot. Bibili siya, bibili ako kuya ng Pinoy lang, Pinoy. Pinoy lang mga ka-idol. Isang Pinoy kuya, yung higuping Pinoy. Para mabintahan. Videoin mo yun kuya. Yan o, yan na, videoin mo to. Titingnan mo to, tingnan mo to yung tingnan mo to yung ano. Yan, yung kanyang pagkuha sa balot ng Pinoy. Ayan na mga ka mga ka idol, andito na oh, Pinoy. Ah, uh, tayo'y kakain mga ka yan mga di di na.
Oh, suka, suka!
Yan, titingnan natin mga ka idol. Bibili tayo ng Pinoy, kakain tayo ng mga ng Pinoy idol. Yan oh.
May piso day na.
Di, di, di ano to? Mm. Napakasarap mga idol. Yan oh. Napakasarap ng Pinoy ni Kuya. Kakaiba to. Oh. Saan pa kayo? Kasama yung suka kuya. Kuya, suka. Paano ng suka kuya? Oh, oh, mm. Oh, saan pa kayo? Oh. Mm. Kasama pa yung yung bagal. Oh, saan na kayo? Kasama yung bagal sa pagkain. Oh, mukbang na tayo ng Pinoy. Mm, mm. Oh, suka kuya. Suka. Oh, yan oh. Oh. Ay, wala, wala. Oh, yan. Oh. Oh, mga ka-idol. Yan oh, may suka. Mm.
Taga-shoot, taga-shoot.
Mm.
Oh.
Kasama yung ano, bagal mga ka-idol. Ayan.
Oh, lupin, oh, balot.
Mumukbang na tayo ng Pinoy. Ayan mga ka-idol, oh. Hindi na tinatanggalan ng bagal.
Pene, pene, balot!
Ayan.
Karon imo pa sa kuan ang ang nagkuan man eh, nag-video man eh.
Kakaiba to. Mm. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Mga ka, ano, mm, oh, tama, okay na. Oh, mm. Ah, mga ka-idol. Mm, mm. Mm, mm.
Hoy! Dahan-dahan lang! Dahan-dahan lang!
Napakasarap.
Baka mahirinan! Dahan-dahan, mahirap.
Kasama na yung bagal. Masarap pala pagkasama ang bagal, mga ka-idol.
Oh, wag! Wag mo sasama yung balat. Baka maano yung lalamunan
Hmm? Hmm? Huwag gagayahin to ng mga bata ha. Isang ano lang, isang profesional na tao lang ang gagawa nito.
Oh, balat, balat, balat.
Hmm? Napakasarap.
Balatan mo, balatan mo.
Huwag gayahin ng mga bata.
Oh, igupin Penoy. Oh, masarap oh, masarap.
Hmm.
Bili.
Napakasarap mga kaidol.
Oh, masarap oh, igupin.
Hmm. Napapasyal lang si Kuya.
Igupin, igupin oh.
Napabili tayo.
Oh, igupin, masarap eh.
Napakasarap pala.
Mm. Oh, Penoy oh.
Hmm?
Mm, balatan mo maigi oh.
Hmm.
Ayan. Para pati yung ano.
Napakasarap pala. Napakasarap. Hmm?
Oh, igupin Penoy oh.
Hmm? Hmm. Hmm. Napakasarap pala. Whew.
Oh.
Ang mga ka idol.
Oh, Penoy, Penoy. Igupin oh.
Ang mga ka-idol, oh.
Ayan, oh. Oh.
Oh, oh. Saan ba kayo? Oh, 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 tingnan mo.
Oh. Oh.
Ah, um.
Oh.
<laughs>